Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ipinagpapasalamat ng maraming commuters mula sa Davao City ang patuloy na paghahatid serbisyo ng libreng sakay program. Ang kwento ng iba pang pasahero na naalalayan ng programa, tunghayan natin sa ulat na ito.
Alas 8 ng gabi, nang maabutan namin na nag-aabang ng OVP Libreng Sakay Bus ang pamilyang Dagoling. Kwento ni Elide, araw-araw silang bumabiyahe patungong Barangay Lasang sa Davao City upang magtinda ng kanilang mga produkto. Hamon para sa mga pamilya, ang laki ng kanilang magagastos sa pamasahe, lalo tatlo silang bumabiyahe kada araw. Lugi rin umano sila kung kukunin pa sa kanilang kinikita ang pamasahe kada araw.
If commuter, dako gyud kay siyang tabang aside sa makatipid kag pamasahe. Muna ni ang treatment, comfortable ka and then dili para sa kanang mag-commute gyud ka nga kana standing.
Saad ni Elide, mas panatag sila sa loob ng OVP Libreng Sakay Bus.
Mas more safe ang iyang biyahe instead of magdali ang bus, dili kay naa may regulations po nga ginasunod. So mao to nga dako pud siyang tabang sa mga sa family gyud.
Kabilang din sa mga naalalayan ng programa ang mga senior citizens tulad ng 70 years old na si Nanay Arsenia na kada araw bumabiyahe mula sa Barangay Buhangin patungong Barangay Bunawan. Suki na rin si Nanay Arsenia sa libreng sakay program ng OVP.
Pauli na lang man ko makasakay kay padulong sayo nga di maayo. Pag pauli, kasakay ko di na ko isiping sa kasimana sa isinta.
Ito naman ang naging mensahe ng mga pasahero para kay Vice President Inday Sara.
Oh, maunta magpadayon pa. <laughs> Magpadayon pa. Oy, salamat. Ay,
VP Sara, continue nimo ang imuhang kalihukan pareha ani nga libreng sakay para sa tanan kay very comfortable for us. Maraming nasa cruise ship aning imuhang <laughs> sakyanan <laughs> na pa ani wine table o pwede kape. So thank you kaayo kay nakatabang ka sa mga lumulupyo diri sa ato ang Mindanao.
Thank you so much, VP, kay dako kayo miyong natipid sa pamasahe and aside from that, the comfort na nahatag nimo sa libreng sakay sa mo every Monday and Tuesday, dako na kayong tabang sa instead na ibawas na mo for pamasahe na dungag siya sa amuang pamaliton for daily basis sa tindahan po. Thank you so much, VP.
Ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.